So kana guys, dira yang kay Diwata. So motawid ta dire sa Pikas. Ara ra dira kay Diwata, taas kay pila. Ang haba ng pila, so tatawid tayo. Dito tayo kay Engkanto, Engkanto Pares. Sakto lang ang pila guys, pero may pila pa rin. No? Puntahan natin. Ayan. Tatawid lang tayo guys. Yan, haba rin pila ni Engkanto guys ah. Hindi rin basta-basta. Yan oh. Yan oh, oh. Pila yarn. Oh. Hanapin natin si Engkanto. Ayan, pila. Yan, ang dami na rin yung table. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan, si Engkanto. Haba na rin yung pila niya guys. Oh, na-pending. Na-pending siya. Pila dito madam, no? Sa inyo. Ano yun? Bakit yung natigil? Natigil ng serve.
Kinuha pa po yung sabaw.
Oh. Ayan siya. So ayun, naubusan sila. So ang kaibahan nyo, madam, inihaw. Naubusan sila ng sabaw kaya na-stock up yung pila ni Engkanto guys. So ganyan din kadami. Ayan. Ayan yung kay ano Engkanto. Kaso nahutdan og sabaw. Nagkuha pag sabaw mo nang na stock up yung pila nila. So natigil yung serve nila. Ayan. So ayun guys, maglakad-lakad ka dito konti, meron na namang pares dito, katabi ni Engkanto. Oh. Dito, lakad ka lang ng ano, siguro mga 20 hakbang. Yan.
Yan. Parisan din. Oh. Bambam Parisan. Oh, andito naman ang Bambam Parisan, guys. Yan. So, ito, katabi lang ni Encanto. Ang dami rin kumakain, guys. Oh. Daghan pud kakaon diri. Bambam. So, ayan, parisan din dito, guys. Ayan. Bambam.
Bukas mo, boy.
Ayan. Beef parisan. Ah, so ano yung kaibahan nyo kay ano, madam, trending na?
Laman, tumbong. Sa amin po, beef pares. Kanila po kasi, di ba, ano, baboy.
Sa inyo, beef. Ano, ayan yung beef.
Ay, ito po. Halo na po siya. Laman, tumbong, tuwalya, tsaka may taba rin po.
So, baka talaga sa kanila.
Pares.
Magkano po ang serve?
100 din po siya. Under rice na rin po, may 1-3.
Ah, so paras kayo ng price ni Diwata.
Apo.
Pero matagal na kayo dito, madam.
Opo, ma'am. Matagal na rin po kami nagpapare.
Ayan, so katabi lang to ni Encanto, di ba? So anong pangalan sa inyo?
Ano po?
Bambam lang talaga.
Hindi po.
Ano? Ano? <laughs> Kasi may Encanto na, may Diwata. Encanto.
Baynak! Ano ba pangalan natin?
<laughs> Kapre.
Ano?
<laughs> Ano? Anong pangalan?
Duwende Pares daw po.
Ah, Duwende. <laughs> So, ayan. So, madam, dumami naman yung ano nyo.
Sir?
Ano laman?
Halo, sir. May tuwalya, may laman, tsaka may, ano ba tawag nito, tumbong. Puso ng Puso.
Pero baka lahat.
Opo, puro baka.
Ay, iba yun, madam.
Iba rin po yun, inihaw po.
Ah.
May ulam din po. Under rice, pinaka-bestseller po namin doon, ano, inihaw na tuna, panga ng tuna po.
Oh. Ah, so para
200 po siya with only rice, with one drink.
200. Ah, baka may kakain, sir. Ate. Ayan, so dito kay Duwende Pares, ano talaga sa baka.
Taba po ba ng tindera o taba po ng baka?
Baka siya, tapos 100 din, only rice. May drinks na din yon.
Opo.
Oh, may drinks. So may Duwende na, may Encanto Pares, may Duwende Pares. Asan ang dito? <laughs>
<laughs> Teka lang sir, gagahit muna ako sa akin. May kanin na yan, di?
Ha?
Hindi libre bayad, libre soft drinks. Nak, Coke Royal, sir.
Yung libre bayad.
Ayan, so baka tapos
Ang Coke Royal lang tayo, Royal Lemon.
Royal.
Nak, Royal.
free only rice na, may one soft drinks dito kay Duwende Pares.
Yes, sir.
So, ayun guys, dun yung kay Diwata. Tapos, ang dami pala dito mga parisan. Ayan. Duwende Pares. Meron ding Bambam. Meron silang 100 only rice na rin. So, yung mga napapagod pumila kay Diwata ay talagang lilipat dito kasi napakahaba dun. Nasa 500 ang pila. Ayan. So, ang dami palang dumadaan dito pag gabi. Ano. Ayan. Sabi ni ano ni Madam, sabi ni Madam Encanto, talaga sila yung original. 'Di ba, Madam? Sa Senado pa lang daw sila. Ayan. So wala pa yung sabaw. So nakaano na ako, 7 minutes na ako dito, wala pa rin yung sabaw. Inaantay pa nila, guys. So ayan. Ayan yung ano, non-stop pa rin yung pila sa Diwata Pares. Matagalan yung sabaw ng Engkanto, guys. Kaya yung iba lumilipat din dun sa kabila sa Duwende Pares. Ano kaya ang susunod na pangalan? Dami palang dumadaan dito pag gabi. Sa umaga kasi ang tahimik. Ayan guys, so tatawid tayo ulit kay ano, Diwata Pares. Tingnan natin ang pila dun kung humupa na ba. Ayan, ayan guys, tatawid tayo. Ano ah? <laughs> So guys, walang hupa ang pila kay Diwata Pares. Talagang magdamag pala talaga to. So ayan guys. Ayan lang ang ating video ngayong gabi. Maraming salamat sa inyong pagtanaw.